Yan, lino ng dagat na naman, oh. Yan, pahibas na mga lods. Tayo dito. Ami kulo ah. Ami kulo. Ayan, lino, yun. Ay, may isda oh. Kita no? Ayan, may isda. Batoy natin. Ayan. Ayan, kita niyo may isda. Ayan. Ayan oh. Ayan oh, isda yan. Ayan, yung mga lods. Ayan oh, isda yan. Ayan oh, laki. Batoy natin. Bug. Ayan. Linaw ng dagat oh. Sobrang linaw. Ayan, punta tayo dito. Ayan yung mga isda. Linaw. Kahapon, an ano. Ayan oh. Sarap maligo mga lods. Ayan yung mga isda oh. Linaw. Sobrang linaw ng dagat. Wala kasi hangin. Basta pag walang hangin, yan, malinaw yan. Pero pag mahangin, yan, medyo malabo yung ano. Sobrang linaw mga lods. Ayan, may isda oh. Ito yung isda yan. May isda.
Oh my God!
Ayan, mga kinakain mga lods. May isda may, may palang. Yung mga palang mayroon. Bukalan, yan ang bukalan. Masarap yung tinula. Ayun, may malaki. Ama pa. Ayun. Ha? Ayan, may muong. Ayan, may ano. Bukalan. Ayan ang panahon. Sarap maligo. Ayun, may tiki oh. Ito isda mga lods oh. Kita niyan. Ayan oh. Ano, tumakbo na. Ayan. Tayo dito, medyo marami isda dito. Yan ang ano. Yan ang yan oh. Ganda ng dagat mga lods. Ang linaw. Ayan, iba-iba isda. Ayan, iba-iba isda. Tayo. Baka makita tayo ng agmang ubod. Hanap tayo ng ubod dito. Ayan, linaw. Dito kasi baka may mga ubod-ubod. Hagmang ba? Tingin tayo dito. Kasi paibas na eh. Di ka nga yung siwuli ng lumot, ano? Hmm. Dami. Yung pampilak sa gawas. Oo, pila ka sa kuwan. Titingin sa siwol. Yan, six tayo. Aray, aray. Yan, may kulo, oh. Patay na. Ayun, ang daming isda, oh. Guno, ang guno. Dami. Ayan, daming guno, oh. Ayun, sa malalim, hanap tayo ng hagmang. Tapos video natin, coach. Hagmang. Lalim pa eh. Lalim pa. Ayun. Tatay hagman, yung lalabas yung ulo. Yung lalabas yung ulo maganda eh. Labas ulo.
Wala. Tayo makita ang hagmang ah. Wala yung nalabas yung ulo. Hindi ng dagat oh. Lalim pa eh. May siwal mo bro. Siwal. Wala, walang hagmang pa eh. Lalim pa eh. Ayan mga lods, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan kasi medyo mahaba na. Ayan oh. Ang linaw oh. Ang ganda ng panahon, ang sobrang linaw oh. Sana may isda na rin sa karagatan. Para may tambakol, ayan linaw. Sarap oh. Ayan, dito lang yung video natin mga lods. Ayan, bye bye. Ayan.